Ayan mga kamamshi, ayan mga kalingap, welcome back to my channel. Ayan, shout out sa ating mga viewers. Bali ngayon ang reaction na natin is itong video ni Kalingap J J na papamagatan natin Finding Carla. <laughs> Finding Carla, nasaan na ba si Carla? Pero sa bandang dulo, ipapakita naman natin kung nasaan ba talaga si Carla. Bali dito sa vlog ni Kalingap J J is Finding Carla muna tayo. Pero ayan, bago tayo mag-umpisa, papangunahan ko na po kayo sa aking mga viewers na maging positive lang tayo na um, ito, sa umpisa pa lang, ngumiti na tayo, maging positive na tayo, huwag tayo maging nega, di ba? Kasi iba-iba naman po si talaga yung mga tao, hindi tayo pare-parehas. Huwag nating, um, kasi nung napanood ko to kay Kalingap J J, nagbasa ako ng comment, meron akong nabasa na isa na nagagalit dahil sa mga pinagsasabi daw ni Rose Ann. Um, alalahanin po natin na sila is magkakaibigan, magkaka-close, lalo na si Rose Ann na pinsan ni Carla. Kaya kung may mga nasasabi man sila na para sa inyo hindi nyo nagustuhan, wag po, di ba? Sabi ko nga, nasa sa atin yan kung paano natin i-apply sa sarili natin, di ba? Kung sa simula pa lang is nega ka na, para ka ng ano, di ba? Sarili lang natin yung maapektuhan. Kaya sa umpisa pa lang, manood tayo na nakangiti, isipin natin magkakaibigan sila, magkaka-close, nagbibiruan, di ba? Ito, Finding Carla, nasaan ba talaga si Carla? <laughs> Kasi sa tingin ko talaga, hindi nila alam. Siguro alam nila na aalis si Carla dahil pupunta dun sa kabilang apartment, dahil nga dun sasabay si Carla, pero hindi nila alam na, baka hindi nila alam na yung time na yan is umalis na si Carla. Baka naging busy sila, di ba? Kaya wag tayong nega. <laughs> Siguro nakapagpaalam si Carla pero hindi niya nasabi ko anong oras o ganyan na pala, di ba? Kaya ayan, be positive lang tayo. Maging happy lang tayo sa kanila. Pero sa ngayon, Finding Carla tayo. Kalingap J J, pasok.
So, ayun po mga kalingap. So, for today's vlog, mamimigay tayo ng ng bread. Bread as in bread po, tinapay. Na galing sa five star hotel, guys.
Wow, tinapay na galing sa five star hotel. <laughs>
Guys, ayan na guys! Ayan. Ayun, una. Ayan guys, ayan o. Joy, Joy ang una. Ay, shucks! Yan ang sinasabi ko eh, kapag mga ganito, sobrang hirap. Uy, dito si Joy. Ba't ka nandito, Joy? Ba't ka nandito?
Aba, Joy, nag-iisa ka. Ah, ano raw?
Joy.
Nagwa-wifi.
Ah, may pag may wifi.
Ah, nagwa-wifi.
Mag
<laughs>
Wala bang wifi sa doon? Sa doon, sa baba?
Wala po, mahina.
Bakit? Oo. Ito.
Wow.
For Joy.
Ano yun, gabi yan?
Hmm.
Grabe, mahal yun. Sobra. Huwag mo yung maliliitin. Lahat yung gold gold mahal. Ha? Nandun sila? Sila Dara, Carla.
Opo, ito sila.
Ayan, hinanap ni Kalingap J J sila Dara, nasa baba raw.
Sige, punta ako doon. Nandito po ba si Maria? Delivery?
Yes?
Ay!
<laughs>
Kuya Jay.
Yes, Maria.
Ang cute naman nila.
Sa'yo. Mamaya ka.
<laughs> Bali sa mga angels muna yan, mamaya na sa mga boys.
Marian! Alam mo kung magkano yan?
Thank you po.
Si Biancy, nandiyan ba si Biancy?
Nasa kwarto, kuya.
Tawagin niyo na lang. Tawagin niyo lang, lahat lang right now, right here.
Kape po.
Sige, sir. Sige. May gabi. Rosie! Siyempre, ikaw ba naman? Favorite kita eh.
<laughs>
Go.
Thank you. Favoritism pala dito ah.
Si Ashley.
May favoritism pala dito ah. <laughs>
Meron dito si Ashley, oh, di ba? Meron dito. Ay, si Dara. Sorry. <laughs>
Bakit walang issue, Dara?
Ha? Dara, sorry na. Huwag na lang.
Siya.
Ano pala sa'yo?
Ang cute kasi parang na sila magkakapatid, no? Talagang bonding, andun yung closeness. Super.
Kaya na lang pala kayo.
<laughs>
Joke lang.
Thank you po.
Thank you. Nandito pala si Ashley, guys. Nandito pala si Ashley.
Yes.
Ashley!
Thank you po.
You're welcome always. So guys, last na to si Carla at si Biancy. Ano ba si Carla? Pwede ba pumasok? Ha?
Ayun na, umpisa na. Asan si Carla? <laughs>
Pwede ba pumasok? Ha?
Hindi sa lubos ka na.
Sino nandyan?
Mahilig ang kalat ng
Nasa taas po ata. Biyan si lumabas na nani. <laughs> Parang lumabas ka na nga. <laughs>
kalat. Hindi sa lubos ka na.
Sino nandyan?
Mahilig ang kalat.
Ay, grabe si Biancy. Nasa si Carla?
Nasa taas si Beyonce.
Nasa taas po yata.
Wala, si Joy lang nandun.
Mm, di ba si Joy lang nandun? Finding Carla. Nasaan ka, Carla? <laughs> Mamaya hanapin natin si Carla.
Naglalay bata sa...
Si Carla, nasa si Carla? Wala dun.
Wala.
Biancy, oh. Bigyan mo kay Butchog, ha?
Thank you, Kuya Jay. Mahal to.
Sobra, di ba kanina?
Thousand to.
Uy, na-reveal agad yung
Grabe. <laughs> Tama ba? eighteen thousand O M G.
Na-reveal agad yung price.
Thank you very much po.
Welcome. Where is Carla?
Wala po dito.
Rose Ann.
Ay, um, nasa puso ni Majo.
<laughs>
Di ko kuya nahihilig. Di ko ninaabot na.
Uy, okay.
Na kay Agum. <laughs> Ah, di ba? Ang cute nila. Si Rose Ann kasi talaga naman is nakilala natin medyo komedyante, kalog, di ba? Tapos close talaga sila ni Carla. Hindi lang sila basta close dahil magpinsan sila.
Agum.
Ang tawag yan?
Baka na kay Agum. <laughs>
Hindi ko alam.
Pero may comeback na kayo.
I don't know.
<laughs> Tinanong kasi ni Kalingap J J si, ano, si Cedric. <laughs>
Ay, bibigyan din ng kilala yun sa paano. Si, si Carla ang na hinahanap ko.
Hmm, di ba? Hinahanap ni J J si Carla.
Tapos, eh, Carla, wala si Carla talaga. Wala si Carla. Si Carla nag-away.
Baka nag-date.
Ha? Sino?
Si Duwa.
Si Carla nag-date?
Oo.
Tapos,
<laughs> Baka daw nag-date yung dalawa.
sino ka date?
Siyempre, mayo ng iba.
<laughs> Oo nga naman. Wala nang iba. Sino pa ba? Siyempre si Papa Joms.
Eh, ano yan?
Di ba? Ang saya nila dito. Nasaan si Carla? Nasaan ang ating baby Carla? <laughs> Hanapin natin yan mamaya. O, di ba? Ang ganda ng bonding nila.
Hindi na lang kailangan ng team building.
Yes. Hindi na kailangan ng team building. Kasi parang yan na yun. Team building na nila yan, di ba? Kaya lang Finding Carla tayo ngayon. <laughs>
Sabi,
Like a sweet embrace, swept me off my feet.
Si Carla, na nakipag-date naman yun.
baka talaga,
Sabi ni Kalingap J J, asan si Carla? Baka nakipag-date naman yun. Tapos sabi naman ni Rose Ann.
baka talaga nagtakas talaga walang paalam yun.
Tanan?
<laughs> Ah, di ba? <laughs> Bakit yung iba nagaga-, nagalit, may nagalit dito kay ano, kay Kalingap, ay kay Rose Ann? Nakakatuwa nga eh, di ba? Kasi ano eh, close talaga sila. Mga biruan lang po yan. <laughs>
Nakipag-date naman yun.
Baka talaga nagtakas talaga walang paalam yun.
Tanan?
Nag-date. Nagtakas.
Ay,
Nakipagkita na naman si agong niya.
sana all.
Nag-date iyon.
Nakipag-date.
Sabi daw ay malabs, malabs, malive siya.
<laughs> Hmm, di ba? Siguro yung huling mga usapan nila, huling pag-uusap nila is, ang sabi ni Carla is magla-live siya. Kasi nabanggit din niya ng isang angels dyan.
Malive lang da, ano, nawara, mabala sa taas.
Mali na kasama kayo, kasama kayo.
<laughs> Nawala, nawala daw. Nawala, wala pala sa taas.
Para sa taas.
Sabi niya, ate, digdi lang ko sa luwas. Baka duman na.
Ay, baka eh, sinundo na.
Baka, pwede nga.
Okay guys, mamaya na natin balikan si Carla. Mamaya mababa.
O, mamaya na lang daw niya babalikan si Carla.
Di ba? Ang ano din ng mga angels is hanapin mo na lang kuya kasi ang alam talaga nila is nagla-live or magla-live.
Nagla-live daw. Nagla-live ba ni Kuya? Pinapansin.
O, di ba? Ayan yung ating konting reaction sa vlog ni Kalingap J J. Finding Carla. Nasaan na ba talaga si Carla? O, di ba? Nakakatuwa ang mga angels. Talaga para na sila magkakapatid, mga biruan. Pero nasaan nga ba si Carla? <laughs> Ang tsorya ko dito, kaya hindi talaga sila aware kung nasaan si Carla dahil siguro nung umalis si Carla, nung time na nandyan na yung sundo ni Carla is baka busy sila, baka may ginagawa sila. Pero alam nila na aalis si Carla, hindi lang nila alam yung exact na oras, di ba? Yun. <laughs> Ang saya nila, sayang wala si Carla. Pero hindi rin naman sayang. Um, nakakalungkot dahil wala dyan si Carla, pero sa kabilang banda, kapag naman nalaman natin kung nasaan si Carla is magiging masaya rin tayo, di ba? Iba-iba na nga lang yung opinion natin dyan, di ba? Merong sana nandito siya kasama ng mga angels, ng mga K-boys, masaya. Pero meron din namang mas masaya dahil nandito siya. Nasaan nga ba si Carla? Ito, panoorin natin. Kuya Neil, pasok.
Hello po mga kalingap, welcome back po sa ating YouTube channel. At ngayon nga po mga kaibigan, mga kalingap, uh, may special po tayong bisita
Oh, sino na yan? Si Carla na ba yan? Ayan, habang hinahanap ng mga angels o sa kabilang apartment si Carla, eto naman ang kaganapan sa bahay nila o sa apartment nila Kuya Nel. Nel. <laughs> Sa apartment nila Kuya Nel. 'Di ba? Pero ito is ano ko lang to ha, base lang sa ano ko ha, teorya ko ha, kasi kung pagbabasihan mo, nung time na nawala si Carla dun sa mga Kalingap Angels, is may vlog naman si Kuya Nel sa pagdating ni Carla, o di ba? Kaya yun na yun. <laughs> Hindi ko na inimbestigahan. Inano, binase ko na lang sa ano, sa napanood ko. <laughs> Kayo kung may mga alam kayo, comment na lang kayo sa ibaba. <laughs>
dito sa ating ano, tinuloy na condo dito sa Baguio. Ito yung matagal nyo na pong hinihintay.
Yes. Yan na yung pinakahihintay-hintay ng mga, di ba? Yung iba nagagalit na dahil hindi sila magkasama. Ito na po yun. <laughs> Pero hindi naman lahat, di ba? May mga mabait naman talaga din na supporters or mga ano, tagahanga ng JomCarl.
So balita ko, nandito na raw po ang arrival po ng ating bisita guys. So hintayin natin pagdating po. So ayun po, <laughs> ito na po yung mag-agong guys.
Oh, di ba? <laughs> Hanap sila ng hanap kay Carla. Andyan lang si Carla na kay Papa Joms. Huwag tayo mag-alala, nasa mabuting kamay ang ating baby Carla. <laughs> Ah, diba?
Ayan po, nakikita niyo sa likod ko yung mag-agom.
<laughs> Naku, Carla.
Ayan na po, oh.
<laughs> Pero okay lang yan.
Talagang inassist po niya, ano, ni
Papa Joms.
Kalingap Jomar, ni Agom. Andito na po sila.
No.
Oops! Dito tayo sa underground.
Kaya pala nandyan si Carla kasi nga pagka umaga niyan is nagbiyahe na sila papuntang Daet. Eh, di ba si Carla nga doon nasasakay sa artista van kaya pumunta na siya dyan.
Ayan po sila. Eh,
Grabe talaga yung tawa ni Carla, no? <laughs>
tagal nyo na po hinihintay nasa likod natin, guys.
Oh.
Uy, andito na sila. Dito na pala kayo. <laughs> Teren!
O, di ba? Yung time na yan, yan yung hinahanap siya ng mga angels. Nandiyan na siya kina Papa Joms.
Ayan, doon na natin.
Tapos nakakatawa nga dyan, si Kuya Jens, pinag-prank pa ni Kuya Neil at saka ni Kalingap David. <laughs> Nagtuwan-tuwa si Kuya Neil eh, talaga, tingnan nyo ah. <laughs>
Bira yan.
Akala ni Kuya Jens, si Carla. <laughs>
Di ka masaya?
Hindi naman, kala ko sino.
Hindi ka masaya?
Kinakabahan. Loko niya naman ako eh. Baka may nagtago pang isa.
Sino pa na-expect mo?
<laughs> Sino bang ina-expect mo?
Baka may nagtago pang isa.
Ching, ching, ching! <laughs>
Kaya, kaya kala dito.
O, diba? <laughs> Tapos after nga niyan, nagkaroon sila ng bonding na mag-reaction video.
Tingnan mo, tingin oh.
Ayan.
Ang tsura.
Oy, tingin oh, oy.
<laughs> Kawawa dito talaga si Lolo.
Dawal ka lang ni Mami mo.
Nasisinaga ng araw.
<laughs> Grabe. O baka may mag ano naman dyan kay Carla ha. Kasi nga, magkaka-close na po sila. Tapos si Carla is ano niya yan eh, parang lambing niya na yan sa mga kuya niya.
Oy! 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 Parang, parang may iyak.
<laughs> Lahat na.
Parang may iyak.
<laughs>
Ulitin mo!
<laughs>
Kami ngayon. Ang ingay naman ni Carla.
<laughs> Hmm.
Ano?
<laughs> Ayan, oh, 'di ba? Oh, ang saya nila dito. <laughs> Kahit mas wala man si Carla dun sa mga angels, kahit papaano andito siya sa kina Jomar is masaya rin naman, 'di ba?
Oh my God!
Hmm.
Nakasara yan, bro. Nakasara yan. Pinto yan.
Hmm.
Sino yung glass?
<laughs> Ayoko na, ayoko na.
Ito rin tayo.
<laughs>
Cringe ako.
<chuckles>
Ano nga pa yung first time ko? Live reaction with Jomcarl.
<laughs> Nakakaiyak daw.
Oh!
<chuckles>
Anong anong gula yan? Anong gula yan? Oy.
Kung galit pa daw.
Hmm.
Ano? Wala na akong damit. Ay, ayaw, ayaw na panoorin yung sarili nila, mga kalingap.
<laughs>
Nagki-cringe daw sila, guys.
<chuckles> Ayan, hanggang diyan na lang ating kunting share-share, oh, 'di ba? Kahit papaano is nahanap natin si Carla, 'di ba? Dun sa vlog ni Kalingap J J, Finding Carla, andito siya sa apartment nila Papa Joms. Ayan, oh, 'di ba? Kung gusto niyo mapanood 'to ng buong video, napakasaya sa vlog ni Kuya Nel, tapos ni Kuya Jens meron, talaga namang mag-i-enjoy kayo. <laughs> 'Di ba? Grabe talaga. <laughs> Matutuwa kayo rito, promise. Kawawa naman yung mga <laughs> Ayan, pero ano lang naman yun, syempre ano lang yun ni Carla, parang, um, biro-biro lang na kilala na siya ng mga K-boys, di ba? Hindi na sa kanya ba, hindi na sa kanila bago. <laughs> Ayan lang, thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you. Oh, ha? Masaya naman si Baby Carla kahit wala doon sa mga angels. Bawi na lang siya pagdating sa diet.